Orange boy. Ayan. Orange boy. Ayan si Kuya Dexter nandun. In-admit muna natin. Tapos nandito yung dalawa, oh. Si Puti at si Mami Cutie. Oh. Andun si Kuya Dex nyo. Ah, nandun. Orange boy. Si Kuya Dex nandun. Nakita na natin. Oh. Salamat Orange boy ha. Yan si Orange boy yung tumulong maghanap kay Dada. Ayan. Uy, may mga pagkain pa kayo dito pala. Lalagyan natin to ng tubig bago. Ito, pagkain siguro nila kagabi to. Ayan, lalagyan natin to ng tubig panibago. Linisan natin to. Ayan.
Walang dalang ano kanin si Rodrigo boy ah.
Wala pa, hindi pa naman umuwi.
Rodrigo?
Oo. Andun umuwi sa kanila.
Pangasinan.
Hmm. Ayan, Orange boy. Bait-bait tong Orange boy. Siya mo tumulong maghanap kay Dada. Nung nawala si Kuya o ano, Dexter. Hmm, mamaya pupuntahan ni Dada sa vet, tas iuwi ulit. Oo, mamaya guys, pag out ko ng gabi, kunin ko si Kuya Dexter doon. At iuwi ko muna sa bahay at doon ang ano niya, ang tuloy-tuloy yung gamutan. Bait-bait ni Orange boy ko na yan. Jesus! Yung si Orange, oh. Galing-galing maghanap, tulong-tulong kay ano yan, kay Dada maghanap kay Kuya Dexter. Galing talaga ng Orange boy ko na yan. Jesus! Di namamansin, oh. Oh. <laughs> Busy-busy sa kakaano tong Orange boy ko na to, ah. Ayan, oh.